Ang hinihingi ko yung mainit na tubig hanggang ngayon wala pa.
Maghihimay.
Kalibe, mainit!
Ha?
Mainit na tubig!
Magpasula ka nga doon na tubig.
Ako na nga, ambag ko na nga ang gatas at ako hindi pa nalalamnan ng akin tiyan. Wala pa nang mainit ang nahihayin ineste.
Inutos niya sa kanyang apo na baltan yung si Batche. Aba, siya rin ang gumawa. Magaling mag-utos. Si Mercedes.
Ano?
Sa init ba ka namang itaw? Ako'y papapag... Mm, lagayin mo ng tubig na mainit.
Nako, ang dugo! Mantika, mantika, kulot!
Magpasula ka na.
Ah, lagi nang malapot ang dugo at nang palagkat, pag, palagkitin.
Diyos ko po, Rode.
Oh! Inom muna ng kaunti.
Ka na daw, nagbalang
Inom muna ng kaunti.
Ay, ng upo at makaupo ng iba.
Hindi, kailangan nga kasi huma, ano, mangalay para mawala ang high blood.
Diyos ka! Akala ko kaya kami maggagatas laang. Napapaghimay ng sibatchi ni Nanay Tuyang. <laughs>
Magaling si Ate Libe.
Magaling, kaya pala kami napap- pinapunta. Ay papapaghimayin. Nadadalhin ng apo. Ah, ah, si Kaang Cardeng. Nagtatapon ng tuliya eh.
Nasunod na ang utos. May utos pa ulit si Kakali.
Ay, hagyan na masunod ang utos at iika-ika. May sunod na namang utos. Magaling si Ate Mercedes.
Ay, sadyang gayan, ang buhay. Pag hindi sumunod, di may plak-plak.
Hindi makakadali.
Hindi makakadala. Kaya pala si Kaang Cardeng, kahit iika-ika, ay sunod. Sa takot na hindi masipingan.
Hoy, daddy, saan ka pupunta? Ipagtimpla mo muna ang kape, magkukumpay ka na naman.
hindi mo na ako na, hindi ka na naaabayan sa gabi, kundi nangumpay na lang na nangumpay.
Lagi na lang ang kasiping mo'y kambing eh. Pukikinang daw.
Baka naman daw.
Ay, baka, ikaw kumum sabi ng kumumpay ng kumumpay, ako ang kumpayin mo.
Ano ko lahat?
Oy, ang iyong tubig doon ay kanina pang bulakan. Ah, ah.
Ano nga yan? Sabi ko lahat.
Sinabi ng ako ang kumpayan eh, baka ng baka. Lagi nang katabi.
Laging kumpay ng baka ang inaano ko.
Lagi nang ang katabi, baka. Doon ang nakatira ha. Tinan mo, pupunta, dadala na naman ng tubig ang baka. O hindi pa natin timplahan ng kape.
Ano ga?
Ayon ang mainit na tubig.
Saan?
Magtimpla ka na, oh.
Diyos ko, akala ko na may nasa Shilane.
Ayan, oh.
Ano pa? Ano ang asawa ni Kulot? Ayaw mo na humalik eh.
Wala, palik mo na, takay uwi.
<laughs> ano masasabi ma?
Malamang dami kong asawa.
May kanding-kandi ka eh.
Pamilya.
Ah, Bukod sa anak ni Kakalibe, apo pa.
Sobrang pangandi nito, ah.
Kandiga.
Kung nabubuhay ang iyong nanay Haneng, ang sabi nun sa iyong nanay Ibis, eh, kataro ang pangandi mo.
Gataro ang pangalan.
Agang-aga kang nasa sa kapitbahay, hindi ka man nakakapagwalis ng harapan.
Gataro pala ang dami.
Si Ibis naman ikalkal sa ulo. Si Juan ang Ilaya.
Si Juan ng yaya.
Hindi makapaglaro.
Alam mo, sabi ni Kata, ako'y nagpatawa nung kami nasa salon doon. Sabi ko, Kata, sabi raw nung manok na inahin, hindi kayo ni palakat na pagkakaumaga. Sabi raw, kakapatak! Sabi raw naman ng tandang, dadagdag-dagdagan! Kasi Kata daw sa akin bidang iyon, eh, mauutak. Kata, anak mo si...
Sabog ang ihi niya na yun.
Sabog ang ihi namin eh.
Ay, Kata! Ano ka? Kumusta kayo riyan? Eh, ayan, Duray!
Shoutout niyo, yan.
Shout out sa inyong magkakapatid.
Dinadaan lang ho kami ni Kakang Libi sa pahunta-hunta at pagjojok.
Dinadaan na kami sa kwento eh.
Pero ang si Batche tapos na lahat.
Kaya pala, ang bilis maghain ng ano, ng iced tea.
I say, may kapalit na pagbabalat.
Yung pala, may kapalit na paggagana rin.
Abay, malaking bagay yung ice ting iyon. Antimani, ano eh, sumarga?
Kakalibe, kailan kayo number
Halo, halo. Ha?
Kaya, kailan?
Anong edad kayo na virginan?
Aka?
Oh.
Anong edad? 18.
Wow! <laughs> Batang bata!
Anong reaksyon ng mga virginan?
Ano reaction?
Reaksyon na mo pwede masarap. After a month, ay nako. Gusto ulit-ulitin.
Oo, ano? Ah, inulit-ulit na.
Ulit ulit.
Ulit-ulit na.
After a month daw, inulit-ulit na.
Siyempre, wala nang hopday.
Mga din niya.
Wala na, wala na daw hopde.
Wala nang update.
Tama na yung ah, pag-interview niyan at baka rin mga rin
Ibitan mo ako.
Tama na daw, are.
magkabot mamaya na kanilang mga...
Sinasapot pa naman si call center.
Yan. Kukras na yan.
Yan oh. Ang gawain namin din ni kinakakalibe, kaya pala kami inandini ngayon ay manunulungan.
Ha? Dinadaan kami sa paghunta-hunta hanggang sa ang kanyang si Batchay, lahat ay wala nang balat.
Mhm.
Tingnan nyo guys, kakaunti na oh. May katulong pa kami din eh oh. Si Chusami.
May, may extra pa.